Ang BrahMos dalawang libo't dalawampu't anim na ay itinuturing na isa sa pinakamabilis at pinaka-advanced na supersonic cruise missile sa buong mundo. Isa itong makabagong sandata na bunga ng pagtutulungan ng India at Russia, partikular sa pagitan ng Defense Research and Development Organization, D R D O, ng India at N P O Mashinostroyeniya ng Russia. Ang pangalan nitong BrahMos ay hinango mula sa kombinasyon ng ilog na Brahmaputra sa India at Moskva sa Russia. Sa bersyon ng twenty twenty-six, lalo pang pinahusay ang missile na ito sa bilis, saklaw, at precision upang umangkop sa bagong anyo ng labanan sa rehiyon ng Asia-Pasipiko. Ang missile ay may kakayahang lumipad ng higit sa tatlong beses sa bilis ng tunog o Mach tatlo dagdag, na nangangahulugang halos imposible itong masabat ng karamihang air defense systems. Ang pinakabagong variant nito ay may pinalawak na saklaw na umaabot mula apat na raan hanggang anim na raang kilometro depende sa flight profile. Sa tulong ng precision guidance systems gaya ng G P S, GLONASS, at NavIC, kaya nitong tamaan ang target na may minimal na margin of error kahit sa gitna ng electronic interference o jamming. Sa pinakahuling bersyon, gumamit din ito ng Active Radar Seeker sa terminal phase upang masigurong matagumpay nitong maaabot ang mismong target sa loob ng ilang metro ng accuracy. May dalawang pangunahing yugto ang propulsion system ng BrahMos. Ang unang yugto ay solid fuel booster na tumutulong sa missile na umabot sa kinakailangang bilis mula sa paglulunsad. Pagkatapos nito, papalit ang second stage na isang liquid-fueled ramjet engine na nagpapatuloy ng supersonic speed habang lumilipad patungo sa target. Ang kakaibang sistema ng propulsion na ito ay nagbibigay ng katatagan sa missile sa matataas na bilis, at sinisigurong may sapat itong enerhiya upang tumama kahit sa malalayong target. Ang warhead ng BrahMos ay maaaring magkarga ng high explosive na conventional payload na may bigat na humigit kumulang dalawang daan hanggang tatlong daang kilo. Maaaring itong gamitin para sirain ang mga barko ng kalaban, ground installations, radar stations, at command centers. Ang kakayahan nitong mag-operate sa skimming mode ay lalong nagpapahirap sa mga depensa ng kalaban na ito'y matukoy at mapabagsak bago pa ito tumama. Bukod dito, maaari rin itong lumipad sa high-low trajectory, na nagbibigay ng mas mataas na posibilidad ng pag-abot sa target kahit pa sa komplikadong terrain o sitwasyong may electronic countermeasures. Ang Pilipinas ay isa sa mga piling bansang nagkaroon ng akses sa teknolohiyang ito sa ilalim ng Defense Cooperation Agreement kasama ang India.
Noong twenty twenty-three, pumirma ang Pilipinas ng isang kontrata para sa pagbili ng unang BrahMos Coastal Defense Missile System, na binubuo ng mobile autonomous launchers, command and control centers, at missiles. Noong twenty twenty-four, sinimulan ang paghahatid ng mga sistemang ito, at sa twenty twenty-five ay opisyal ng operational ang ilan sa mga ito sa estratehikong lokasyon tulad ng Palawan at Zambales. Ang pagkakaroon ng mga missile system na ito ay nagpapataas sa kakayahan ng bansa na pigilan ang mga banta mula sa dagat, partikular sa West Philippine Sea. Ang Mobile Coastal Battery ng BrahMos ay may kakayahang maglunsad ng tatlong missile ng sabay mula sa isang launcher vehicle. Ang buong sistema ay mabilis ilipat mula sa isang lokasyon patungo sa iba pa, kaya mahirap tukuyin ng kaaway. May sarili rin itong command at control system na konektado sa surveillance at radar networks upang masigurong makakatanggap ng real-time targeting data. Ang sistemang ito ay nagpapalawak sa maritime strike capabilities ng Pilipinas sa unang pagkakataon sa kasaysayan nito, at nagbibigay ito ng credible deterrence laban sa sinumang may masamang balak sa teritoryo ng bansa. Sa kabuuan, ang BrahMos dalawang libo't dalawampu't anim na ay hindi lamang teknolohikal na obra kundi isang simbolo ng
Paninindigan ng Pilipinas sa pagprotekta ng soberanya nito, habang patuloy na umiinit ang tensyon sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea, ang pagkakaroon ng advanced na supersonic cruise missile gaya ng BrahMos ay nagbibigay ng kumpiyansa sa mga sandatahang lakas at kapanatagan sa sambayanang Pilipino, isa itong makabuluhang hakbang patungo sa mas matatag at modernong depensa ng bansa.